YouTube channel. Ayan, dito na ngayon sa akin. At may dagit tayo. Of color. White light. At may singsing siya ng P H A at A R A Q. At sinusubuan pala yung mga Y B natin. Kaya papalipadin na natin to. Tara! Please! At ito na nga par. Ito na. Oh. So, papalian na natin. Isa, dalawa, tatlo. Hagis! Ah! Dumapo pa! Shoo! Ah, dumapo sa bubong. Ay, umalis. Ano ko na lang sa inyo guys, itong mga Y B natin. Itong mga Y B natin. As ayun ang ama niyan. Kaya like, share, and subscribe. Please. Bye!